So, yun, good morning guys. Ayan, magandang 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 umaga po sa inyong lahat. So, ayan, syempre kasama ko yung Team Astig. I-update ko po kayo sa uh, nangyari po dito sa Pasacao, no? Uh, share ko po sa inyo, mahaba na po kasi yung pila ng mga truck na dito po na-deploy ngayon kasi uh, may paparating na naman pong masamang panahon dito po sa Bicol Region, no? Uh, si Leon. Ayan, um, as of now po, signal number one na rin po ngayon dito sa Bicol Region. So, ayan, dito po muna sila sa may bandang Pasacao pumesto para po uh, kahit paano po no, ay makaiwas din po sila sa baha kasi papuntang Naga City po, uh, madami na po nakaparadang mga stranded na mga sasakyan, hindi lang po mga truck, yung mga ano din po, mga iba't ibang sasakyan po. So, ayan, let's go guys, samahan nyo ako. Uh, tingnan natin kung, ba, kung gaano ba kahaba yung pila ng mga sasakyan na nakaparking dito ngayon sa Pasacao. Let's go!
Ito nga to guys, sa Barangay Kitang, no? Dito kami nagsimula kung saan uh, marami na talagang mga nakaparadang mga sasakyan. Yun, uh, kadala, karamihan dito mga container van siya, no? Yung mga nagsusupply ng mga produkto siguro dito sa Bicol Region. Actually guys, galing to sa kahabaan ng highway, no, papuntang Naga City. Kaya lang dahil sa Bagyong Kristine, ayan, stranded sila. At talagang ilang araw, mga limang araw na halos na hindi sila nakakalusot. Kung ang iba siguro nito papuntang Matnog Port, parang ganun eh. Kasi mga delivery van talaga yung mga karamihan sa kanila. So yun, kaya pinapunta siguro sila muna dito sa area ng Pasacao kasi dito sa amin humupa na yung tubig ba. Hindi katulad sa Naga na talagang ano pa siya, lubog pa yung Naga City, wala pang nakakara- nakakadaang sasakyan sa may bandang Milaor. So kaya sila hindi pa sila makakatawid. Yun yung ating mga driver at pahinante, no? Kanya-kanya na lang silang diskarte kung paano sila makakausad, no? Ayan, kaya sobrang nakakaawa po talaga yung kalagayan din ng ating mga ano, truck driver, no, at ang kanilang mga pahinante kasi kahit dito sa amin kaming mga pasakay niya tinamaan din ng baha ng Bagyong Kristine. At least kami may pamilya kaming mapupuntahan in case na wala na kaming <laughs> pangkain, pero sila talaga wala. So kaya ayan, nakakaawa din talaga sila. Ngayon, uh, target natin pumunta tayo guys sa Port ng Pasacao, no? Tingnan natin kasi mas madami daw dong mga naka, naka ano, naka-stranded din na mga sasakyan. So hopefully mabiyahe na rin yung ano natin, roro natin, no, papuntang Masbate para naman yung mga stranded eh makausad na rin sila. Kasi ngayon guys, ano na, medyo maganda-ganda na yung panahon. Kani, kagabi umulan pa siya pero ngayon okay na. Wala na siyang ulan masyado. Makulimlim na lang yung panahon pero syempre as of now, nasa signal number one na nga, nakataas na yung signal number one dito sa Bicol region dahil sa bagyong, Bagyong Leon. Kaya ayan, medyo nagsusungit na rin ang panahon pero kahit papaano okay na kami dito, yung baha humupa na, wala nang masyadong problema, no. Kaya mas nakakaawa talaga yung nangyari sa bandang Naga City at yung mga karatig na lugar, no, especially sa Gainza kasi as in lubog na lubog talaga sila. Uh, kami dito ay okay naman kahit papaano, kaya nagpapasalamat pa rin ako kasi natapos yung baha, naligtas yung mga kabarangay at buong pamilya ko. Kaya yun pala guys ay sobra-sobra nang dapat natin ipagpasalamat. Kasi ang mga, ang mga gamit, yung mga kasangkapan na papalitan yun, pero yung buhay talaga hindi, hindi na mababalik pa. Kaya sobra-sobrang nakikiramay din ako sa mga pamilya na naapektuhan ng bagyong uh, Kristine. Eh, hindi na talaga namin inaasahan na ganun din ang maging epekto dito sa barangay namin kasi kami guys, yung bahay namin ay talagang hindi mo akalaing aabutin kasi yung bahay namin is part ng medyo mataas-taas siyang lugar. Pero yung mga kapitbahay ko as in talaga lumubog sila. Yung bahay lang namin halos dun sa may banda namin yung litaw pa rin. Kaya sobrang ipinagpapasalamat ko yun. Uh, kaya ayun guys, uh, basta ano lang, laban lang Bicolandia, bangon Bicolandia, no? Huwag tayo mawalan ng pag-asa, no? Makakaahon din tayo kasi parte talaga to ng buhay, may mga nangyayari talaga hindi natin inaasahan. Kaya pilitin pa rin natin magpaka-positibo, diba? At syempre, salamat-salamat din sa lahat ng mga tao na may mabuting puso na tumutulong talaga sa amin dito, lalong-lalo na dito sa Bicol region. Although hindi lang kami apektado, pati yung Batangas, apektado rin. Mas malala din yung kalagayan nila, pero may mga mabubuting puso pa rin talaga na walang walang humpay na nagpapa, naghahatid ng tulong, lalong-lalo na sa bandang Naga City, no, para yung mga nasa bubong pa ngayon, talagang sana lahat na sila inabutan ng mga relief goods or mas maganda na, na ano na sila, na evacuate na sila doon kasi may parating na namang bagyo. Andiyan na naman si Leon at sa Huwebes daw babalik ulit si Kristine. Kaya sobra-sobrang pagsubok talaga dinadaanan ng Bicol region, no. Uh, hindi natin inaasahan na magkakaganito yung Bicol.
Ang nakakalungkot lang guys, yung balita na parang magkakaubusan ng supply dito sa Pasacao, no? Kasi yung makaratig nating lugar, katulad ng San Fernando, Pamplona, yung iba dito na sa atin, ah, kumukuha ng supply ng pagkain sa grocery. Dito na sila nag-grocery, no? Ah, mga ilang week pa siguro, pag nagpatuloy pa yung ganitong sitwasyon, wala na talagang maubusan ng supply kasi wala pa din talaga nakapasok na delivery dito sa Pasacao, no? So hopefully sana hindi, hindi magkaroon ng panic buying yung mga kababayan natin dito. Dito na ako guys sa may bandang ano na, malapit na tayo sa munisipyo ng Pasacao, no? Ah, yan, ah, yung munisipyo natin ay patuloy pa rin na naghahatid ng, ah, tulong at rescue sa mga kababayan natin na nasa bandang Naga City na uuwi pa din dito sa Pasacao. So yun, ah, target natin puntahan yung Pasacao Port, no? At hopefully papasukin tayo, no? Kasi ang alam ko punong-puno na talaga yung loob. Ayan, papasok na tayo guys sa port. Yun, oh, madami nang, siguro madami mga stranded din dito talagang mga kababayan natin. Ayan, oh. Sana makapasok tayo. Hmm, Siyempre magpapaalam tayo. Magpapaalam tayo guys kung pwede tayo makapasok para makita natin yung sitwasyon sa loob. Ayan, nakakalungkot talaga guys yung mga pangyayari, yung mga stranded talaga ang dami-dami. Uh, yan. Yun guys, nakakalungkot kasi hindi talaga tayo pinayagang makapasok, no? Ah, kahit media daw hindi nakakapasok doon sa loob ng court. Kaya ah, ngayon may paparating naman ulit na bagyo. Ano na lang, ingat na lang tayong lahat guys. Keep safe, Bicolandia. Laban lang, laban lang, kaya natin to.